Pinagtripan ni Jordan Poole ang isang Brooklyn Nets player, nag-jelly layup naman si Kuzma sa laban at high I Q play ni Poole, magandang kinalabasan. Battle in the East mga idol, lottery team na Washington Wizards laban sa play-in team na Brooklyn Nets. First quarter agad tayo, Nick Claxton at Kyle Kuzma ang nanguna sa opensa ng dalawang grupo. Tas tumulong pa ang ibang mga teammates nila, kaya't naging back and forth ang laban natin. And then Kyle Kuzma, jelly layup mga idol over the shot blocker. Pero bumawi nga itong si Claxton at and one play ang ginawa at the other end. At sa play ngang ito, nakuha na ni Jordan Poole ang first points niya, pinagtripan at tinawanan pa si Mikal Bridges after na hindi niya nga tulungang tumayo. Sa ending minutes nga natin ay lumamang pa by five points ang Brooklyn Nets, pero nahabol nga ito ng Washington to tie the game at twenty-five points after the first quarter. Second quarter natin, three straight three-pointers ang naipasok ng Wizards dito, kaya naman umangat na sila thirty-four to twenty-nine sa laban. Pero nababa pa yan ni Cam Thomas after ng tough basket niya in the paint. At itong si Deni Avdija mga idol bumawi, grabe ang move behind the back to one assist, talagang highlight play. At matapos niya, naging back and forth na ang ating laban pagbalik ng mga starters ng dalawang koponan. Pero nga mga idol, ang team ng Brooklyn Nets sa huling mga minuto ay gumawa nga ng run na nagresulta nga para sila'y umangat muli sa labang ito. Pero at the last seconds, Deni Avdija back-to-back three-pointers ang ginawa para nga iangat ang kanyang team by one point after two quarters. At sa ating third quarter naman, grabing hot start para sa Brooklyn Nets at grabing eleven to two run ang kanilang ginawa sa unang tatlong minuto, kaya naman may eight point lead sila. Sumubok na tumulong si Deni Avdija mga idol sa team ng Wizards, pero they find themselves down pa rin. sixty-nine to sixty ang ating talaan after six minutes of playing time. And then J P mga idol, high I Q play, tinuruan nga si Kuzma kung saan siya pupwesto at magandang kinalabasan. Back-to-back three-pointers yan at hindi na rin siya nagpahuli mga idol, umisang three-pointer na rin si Jordan Poole. Pero defense is their problem, kaya't ang Brooklyn Nets nga ay nagte-take advantage on the other end. Pero salamat na lang sa second unit ng Washington Wizards, gumawa sila ng nine to two run at the very end para nga makadikit muli sila eighty-six to eighty-four after three quarters. Fourth quarter naman natin na ba yung second unit ng Wizards, pinapalagan ng mga starters ng Brooklyn Nets, si Corey Kispert nga ang nanguna sa kanila. May kalamangan sila mga idol ninety-four to ninety-one matapos ng apat na minuto na paglalaro. At dahil maganda nga ang paglalaro ng second unit ng Wizards, nabangko na tuloy si Jordan Poole in the whole fourth quarter at maganda ang resulta niya ng mga idol dahil umangat sila by six points, one oh three ninety-seven with four minutes left. At ang clutch plays ni Kuzma at the end, yan ang nagselyo ng panalo sa team ng Wizards. Ito nga si Jordan Poole, pinarusahan ng kanilang head coach. Hindi na pinalaro sa buong fourth quarter matapos nga ng worst game niya sa Wizards. Only six shot attempts mga idol, two out of six, only five points, negative sixteen ang kanyang plus minus.
Pinagsabihan din mga idol ng Wizards announcer na dapat daw si Jordan Poole ay maging aggressive sa pag-score at hindi nga daw siya dapat manatili sa six shot attempt sa buong laban nang dahil nga daw sa kanyang abilidad to score the basketball.